Guys, kami po ay pupunta ng ano, Ng Biri, Northern Samar.
Biri.
Makikipagpiyesta. Ayun na sila, magmumotor na sila. Kami, maglalakad na lang kami.
Pwede pang exercise.
Asan na kaya ang motor? Ayun, nandun. Tara, andun sila, Ate Arlene.
Nandito na tayo sa dagat.
Oo, oo. Ano ba?
Pakarin kamo.
Palugan sa Biri.
Ah, happy fiesta.
Happy. <laughs> Kaso wala dito yung ano, yung nagda-drive. Nagpapatanong si ate kung nasaan yung ano, motor, tas yung nagbabantay ng ano, bangka. Ang init. May nag-ano ngayon, Manay. May nagsakay sa bani. Tapos ngayon, ayan oh, parating na. Ah, ito yata yun yung bangka na sasakyan namin. Sobrang init. Mana, masundo ka na kan Kuya Boy? Hindi daw yan. Ayun pa daw na isa yata. Hindi ko na alam kung sino ba talaga yung magsusundo sa amin. <laughs> Pero pag makita ko yung ano, driver ng motor, malalaman ko kasi pumunta na yun doon sa bahay ng ate ko eh, kanina. Kaso wala pa nga yung ano, sila Kuya Boy kasi nagsundo sa anak niya doon sa Calbayog. Parang ito nga yun. Kamo ama, ano, sundo. Ah, ito nga yun sila. Mana ito, ate? Mana to? Junel an ngaran. Junel.
Na. Sige, pili-pili lang. Pangtubtob la. Ay. Manay, didi kita agi kay dida baya ako nakagat san ayam. Kay hali sa ano, hali sa merkado iton ayam, nagpakada, tas ginkagat la ako san tigda. Goldilocks. Ayun na nga, sumakay na nga yung ano, mga kasama namin. Kami na lang yung inaantay. Ada na sira Manoy Boy? At ada si Manay. Nagpalit kami, ano, Goldilocks. Nagpalit ato, ano, ice scramble. <laughs> Oh, ada, ayan, oh.
Diri lalaki. Okay, kan kung lalaki, tanugon.
Alayon mo. Ay, salamat. Oops. Hello, guys. Didi ako sa unahan. Alis na kami.
Ito, ito, deep water.
Deep water. Di pa ba masyado malalim kasi nandito pa tayo sa ano.
Pangpang?
Oo.
Kinuha na. Nag-glow ka, TM.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Padaan niya ni Gayo. Tiyan, buksan. Balik kita. Yan ah. Ay, buwas na daw. Ay, ayaw. Ay. Ay, sana. Hindi ko maupayon. Maupayon.
Makawil ko na si Tiro Madara, baka ay ayos iton. Dito na po kami, nakarating na. Oy, wait, Tero, kay mabungguan ka doon. Ada pa sa motor.
Grabe, ang ganda. Pero makarigo ka na? Makarigo sira, no?
Maligo ka na, pagsabay na lang na ate mo.
Oo, hulat mo na ka ate mo Dana. Tiro, diin kamo? Ayun guys na ano, Mount Bulusan yan, ayan. Tapos doon banda yung ano, yung Mayon Volcano nakikita dito. Kaso sobrang liit. Pag clear lang siya, yung walang mga ulap, yung clouds, makikita mo siya.